Grabe. Guys, kung alam niyo lang gaano kabait si Sir Rico. Grabe talaga. Yes! Buti na lang may lyrics, hindi kami na blanco sa performance.
Ay, ay.
Justin, meron bang banat dyan? Rico alam?
Everyone, once again, Sir Rico Blanco!
Salamat po, salamat.
Maraming salamat, Sir Rico.
Maraming maraming salamat.
Ulitin natin sa susunod Sir Rico.
Oh, ulitin.
Sa ulitin. Sa susunod ulit, Sir Rico.
Thank you. Thanks, everyone.
Palakpakan natin si Rico Blanco, everyone.
Oh,
Grabe yan.
And of course, we would also like to thank our mentor, our coach, Coach Jay. Shout out kay Coach dyan. Kuya Jay, I love you. SB19 loves you so much. And of course, W3. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Nandiyan kayo palagi para sa amin. And of course, sa lahat ng mga nanonood dito ngayon, maraming maraming salamat din po sa inyo lahat sa pagpunta. Alam ko magkakaiba-iba yung fandom natin. Pero OPM pa rin yung sinusuportahan natin. Kaya maraming maraming salamat dahil nakita namin kayo dito. This is isang ebidensya to na magkakaisa tayong lahat. So, ayun po. Maraming maraming salamat and we appreciate sa lahat ng mga bagay na ginagawa niyo. Thank you, thank you so much. Maraming salamat.
Yes po. At syempre, magpapasalamat din po kami sa aming banda na si Migs for playback, Jobo on guitars, Paul on drums, Richard on bass, and for keyboards at ang aming musical director, Direk Jen.
And of course, our vocal coach, Coach Brennan, thank you so much. Woo! Kung nasan ka man po, very good coach.
Siyempre, muli nagpapasalamat po kami sa lahat ng 18 at siyempre lahat ng fans na sumusuporta sa lahat ng artist na nag-perform ngayon. Thank you so much sa inyong lahat. Sana po talaga na-enjoy niyo lahat ng performances. Maraming salamat po sa pag stay until the end ng concert na to. Maraming salamat po sa lahat ng suporta. Thank you so much. Of course, Bonzi Entertainment and syempre kay Nina
You go! Pero Philippine Arena, siyempre hindi tayo pwede magtapos ng ganun-ganun na lang. Tama ba? Tama ba?
Yes.
Gusto niyo ba party? Willing ka ba sumayaw? Oh, Diyos, ikaw na to.
Pero alam niyo kasi kanina ko pa napapansin, pagod na ba kayo? Although, syempre alam ko kanina pa tayo nag-aantay. Pero may konti po ang request, okay lang ba yun? Pwede ba pag sa kantang to, lahat po tayo mag-e-enjoy?